Set. Ayan, mag-aayos tayo. Guys, ngalakal muna tayo. Wala na tayo pambiling bigas at pang-ulam mamaya. So, kailangan natin kumayod para sa ating ekonomiya. Ayan, guys. Tapos meron pa ako dito, guys. Tara dito. Ito, guys, yung lahat na nakalakal ko, guys. Kailangan na maghanap buhay. Ay, ito pala yung electric fan namin sira. <laughs> So, tara na guys, mangalakal tayo. Ayan guys, kailangan natin hanap buhay para sa pambiling ulam. Wala kaming ulam mamaya. Plastic. Ganun, Nicole, 1 minute na. Oh, ito guys, mga lata.
Mineral.
Oh, ito guys, mineral. Bigat. So, ito guys, yung TV. <laughs> Hello guys! Welcome to my vlog for today's video, guys! <laughs> Thank you for watching. Please like, follow, and share. Bye-bye!